Napakahalaga sa harapan ng Diyos na meron tayong malinis na puso at maayos na buhay, lalo na kapag tayo ay nananalangin sa ating Diyos. Sabi kasi sa paalala ng salita ng Diyos sa Biblia, sa Psalm sixty-six verse eighteen, sabi po dito, "If I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me." Kapag merong kasamaan o karumihan sa ating puso, hindi pakikinggan ng Diyos ang ating mga panalangin. Kaya nga po, kung tayo ay anak niya, iayos natin yung ating buhay sa kanyang harapan. Maganda kung meron mang mga kasalanan na nandito sa loob ng ating puso, pagsisihan natin, ihingi natin ng tawad sa harapan ng Diyos para kapag tayo ay nala- nananalangin, tayo ay kanyang pakikinggan.